Magandang araw mga kapatid. Ako po si Jay para sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po natin ngayon ay hango sa 11 kabanata ng Mateo, talata 25 hanggang 27. Ang sabi dito, noong panahong iyon sinabi ni Jesus, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag sa mga may kaloobang tulad sa bata o tulad ng sa bata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo." Sinabi dito na ikinalulugod ng Panginoong Amang nasa langit ang ugaling kagaya ng sa bata. Ano ba ang meron sa bata na wala sa mga marurunong at mga marami ng pinag-aralan? Well, isa dito ang pagiging simple. Sa isang bata, kapag sinabi sa kanya ng kanyang magulang na huwag kang mag-alala, pag ikaw ay tumalon dyan sa tubig, sa swimming pool, akong bahala sa iyo, ikaw ay aking pupuntahan at hindi ka malulunod. Pero sa mga marurunong na, sa may mga alam na at marami nang naranasan sa buhay, siguro may mga nakita na sila na nalunod, baka hindi sila magtiwala dahil matatakot na sila. Sa personal kong karanasan, dati-dati ang tapang-tapang ko sa mga rides sa Star City, sa Enchanted Kingdom, sinasakyan ko yan lahat. Pero ngayon, kapag nagpapasama ang aking mga anak sa mga rides na yon, medyo kinakabahan na ako. Hindi ko alam, siguro dahil nagkakaroon na ako ng takot. Ang dami-dami ko nang iniisip, paano kung may mangyari sa akin, paano kung may mangyari sa mga bata, paano na? Overthinking. Napakakomplikado. Kaya tuloy, hindi tulad ng isang bata, kapag may sinabi ang Diyos Ama, gusto niyang ipakilala ang kanyang sarili, napakadami ko ng duda, napakadami ko ng tanong. Papaano kung hindi mangyari ito? Papaano kung may masamang mangyari sa hinaharap? Kaya ngayon yung pananampalataya napapalitan tuloy ng takot. Ang isang bata ay open-minded, no? Wala siyang hinaharang sa mga sinasabi ng kanyang mga magulang.
Lahat ng mga pangaral sa kanya, tinatanggap niya. Lahat ng sinasabi ng mga magulang niya makakabuti sa kanya, tinatanggap niya. Wala siyang hinaharang, wala siyang kinukontra. Kung kaya naman, mas marami sa mga kabataan ang natututo. Pero subukan mong pangaralan ng iyong anak na kolehiyo o baka teenager pa lang. Naku, ang dami ng kontra. Di ba? Ang dami ng tanong. Hindi na sila open-minded sa mga sinasabi mo. Mga kapatid, hindi naman natin kailangan maging asal bata, pero kailangan natin maging simple at maging open-minded ulit sa mga pangako at mga pangaral na ibinibigay sa atin ng Panginoong Hesus. Ito ay sa pamamagitan ng mga aral na naririnig natin sa pari kung tayo ay nagmimisa, kapag may naririnig tayo nagtotalk sa mga retreats, sa mga recollections. At alam mo ba, yung mga tao sa paligid mo, ginagamit din niya ng Panginoon para kausapin ka at paalalahanan ka. Maging simple, huwag mag-overthink, at maniwala na hindi tayo bibiguin ng Panginoon sa kanyang pangako. Nasasamahan niya tayo hanggang sa huling oras ng ating buhay. Kung sa palagay mo ay nakakatulong ang mga videos na ito, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms at sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Maraming salamat. Hanggang sa muli.